Hello mga ka-news ko! Calvin Abueva, kinutya ang pagkabulag ng isang mata ni Coach Jorge Gallent. Matapos ang maikli pero mainit na palitan ng salita sa pagitan ni Calvin Abueva at San Miguel head coach Jorge ay tinawagan ng double technical foul ang dalawa. Sa fourth quarter ng Game 2 ng PBA Commissioner's Cup Finals kung saan tinambakan ng San Miguel Beermen ang Magnolia sa score na 109-85. Malamya ang laro ni Abueva na umiskor lang ng 3 puntos sa kabuuan ng laro. Noong pinalitan siya ng kakamping si Rome De La Rosa para sa isang substitution, napadaan si Calvin sa bench ng Beermen. Doon ay nagkaroon na ng palitan ng mga salita sa pagitan ng coach at ng player na bihirang mangyari sa PBA na umani ng double technical for verbal altercation. At habang nakapokus ang camera kay Abueva dahil sa announcement na na-technical ito, nag-gesture ang hotshot na nakalabas ang dila, nakatingin sa kisame at hawak ng isang daliri ang gilid ng kaliwang mata. Tahasan umano itong pangungutya sa kapansanan ni Coach Jorge dahil aksidenteng nabulag ang isa niyang mata. Taong 1988 at ngayon ay gumagamit siya ng artificial na mata. Hindi na pinatulan ni Coach Jorge si Calvin. Bagkus ay nagbigay ito ng mahinahong thumbs up kumpara sa mapangutyang itsura ni Abueva. Nang tanungin ng coach sa tugon ng basketballista sa kanya, okay lang daw ang tirada ng player dahil totoo naman ang sinabi nito. Nabulag daw ako. It's okay, that's fine. I'm blind anyway. Pabirong tugon ni Coach Jorge. Bukod sa alterkasyon ni Calvin Abueva sa coach ng San Miguel Beer, nagkasagutan pa sa pagitan ni Calvin at ang misis ni Mo Tautuaa na si Aida. Nang gabi ring iyon, papunta si Aida sa banyo at nadaanan nito si Calvin Abueva na nakangisi umano habang patango-tango ang ulo nito sabay bigkas ng yeah habang tumatawa. Sa pahayag ni Aida sa ex, pinagsabihan niya raw si Abueva ng WTF is wrong with you at nagpatuloy sa paglalakad. Sa panig naman ni Abueva, sinabi nito na nadaanan raw niya si Aida pero hindi naman daw nag-smile si Calvin sa kanya. Napiko ng hotshot nang pagsabihan daw siya ng "What the F are you smiling?" Dahil kasama pa di umano niya ang kanyang anak at asawa. Sino ba naman siya para smilean ko? Sabi pa ni Abueva. Tila hinanap pa ng mag-asawang Abueva mga Tautuaa at nang makita nila ay naghamon si Calvin ng "Gusto mo sapakan tayo?" Inawat na lang ng security ang mag-asawang Abueva sa pagsugod sana nila sa mag-asawang Tautuaa. Samantala, may post din si Abueva sa kanyang IG story tungkol sa sumbungan ng reklamo na show na Raffy Tulfo in Action. Ayon sa IG post, may text ito na baka matulfo pa ako niyan.
With matching laughing emoji. Ano sa palagay nyo? Tama bang palagpasin ang pangungutya ni Abueva kay Coach Jorge? Eh ang pagsugod ng mag-asawang Abueva sa mag-asawang Tautuaa? Mga ka-news ko, ano pa ang gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan at huwag kalimutan mag-like, follow at mag-subscribe para sa mga latest ganaps.